Ito mga kapatid, di ko lang mapigilan na magsali-salita. Baka lang may makapakinig. Kitang-kita niyo kung gaano kapulpol or kawalang kwenta at kawalang modo itong si Franz Castro at si Luke Espiritu. I mean, opinion ko lang yun bilang isang Pilipino. Anong gagawin sa Senado ng dalawang lintik na yan? Unang-unang sinasabi ni Luke Espiritu, pinagkakasya daw doon sa war on drugs yung lahat ng problema ng bayan. Dapat daw, ay mahilig nila sabihin gutom, whatever. Tama naman, pero kasama yun eh. Kung ikaw ay takot, you are unsafe, call center agent ka, uuwi ka ng bahay, tapos you are fearing for your life dahil maglalakad ka, mag-aabang ka ng jeep, tapos may sasaksak sa'yo dyan ng mga adik. Paano ka makapagtrabaho ng maayos pag pinatay ka na ng adik? Paano ka pa mabuhay? Di gutom lalo yung pamilyang binubuhay mo. Di mo ba naiisip yon, Mr. Luke Espiritu, sa dami ng kriminal? Kaya nga mabenta yung war on drugs ni Pangulong Duterte. Hindi lang yun war on drugs, war on corruption. Gaano kalaki na natitipid at gaano karaming programa ang pwedeng ibigay ng gobyerno kung ang gobyerno ay hindi corrupt. Nung time na Duterte was able to manage POGO very well during the time of Attorney Jimmy Bondoc, gaano karaming mga nasa PGH ang natulungan nun during the pandemic? Sige, siraan niyo pa si Duterte. Sa totoo lang, galit ba kayo dahil gutom ang mga adik nung panahon ni Duterte? Maiba naman ako, ito namang narrative ng mga taga-gobyernong ito, itong nasa administrasyon ngayon. Wala daw magtitinda ng droga kung hindi sila gutom. Hindi nyo ba naiisip na marami nagbebenta ng droga just because salbahe lang talaga sila? Just because gusto nilang kumita ng malaki, easy money na mabilis, kaya they don't care kung sinong buhay ang mawasak nila. Hindi nyo ba naiintindihan yun? Hindi nyo ba naiintindihan na maraming hindi nagtitinda ng droga? Nagpupumilit, mahirap pa rin sila, lumalaban ng patas, pero nagpipilit kasi yun ang choice nila sa buhay. Hindi mo pwedeng sabihin mahirap ka, putang ina, magtinda na nga lang ako ng droga. Kasi hindi katwiran. Ito, tandaan niyo ito mga kababayan. Kahit anong pinagdaanan natin sa buhay, hindi katwiran maging masama.
Hindi porket may nabugbog ka, eh, napagtripan ka dyan, nabugbog ka, eh pag nandiyan yung mga kuya mo at tiyuhin mo, may nakita kayo dyan, pagtitripan nyo rin. Dahil lang nangyayari sa'yo, mangbugbog ka rin ng wala namang atraso sa'yo. That's very stupid, that's very wrong. So, hindi katwiran ng kahirapan kaya dumadami yung droga. May nagpapakalat ng droga, ang nagpapakalat niyan, mayayaman pa. Protector nga niyan, mga politiko at malalaking tao eh. Anong pinagsasabi nyo? Anong pinagsasabi nyo? Kaya nagbebenta ng droga kasi easy money. Yayaman sila. Ang daling itapon ng perang hindi pinaghirapan. Ang daling ibili ng mansyon. Ang daling ipang-finance sa politiko. Ang daling ipang-invest sa napakalaking mga investment kasi hindi mo pinaghirapan yung pera mo. Kahapon lang nag-send sa akin yung nanay ko ng letter, open letter ng isang netizen wherein pauwi yung asawa niya, naglakad, madaling araw, o past, magto-12 na ba yon? Tapos, hinarang ng tatlong lalaki, tinutukan, baka nabasa niyo yun. And then, pinainom ng something. Nung nakaalis yung mga lalaki, nagawa niyang idura, pero pag uwi niya ng bahay, nanginig na yata, tapos sinugod sa ospital, tapos nawala ng malay, tapos buti na lang naagapan ng doktor na may, yung drogang pina-intake sa kanya, nalasahan niya, bagamat naidura niya, siyempre na alawain niya, napunta sa bloodstream. Can you imagine kung ilan ang magugutom? Kung gutom ang pinag-uusapan namin, kayo, Luke Espiritu at saka yung mga kasama mong hunghang na ayaw ng war on drugs. Ilan yung magugutom nun kung namatay yung padre de pamilya na yun? Ilan yung magugutom? Eh, sira ulo pala kayo eh. Ano ba nagawa niyo sa bayan? Diyos ko kayo. Kilabutan kayo. Para maisip niyo kung tumakbo. Ang kakapal ng mukha niyo. Ang kakapal. Ang sasama ninyong tao.